Mahilig ka ba magdagat? Sure ka ba na wala kang kasabay na pating na sumisisid sa ilalim ng tubig? Yan ang ating topic sa video na ito, ang tatlong pinakamalalang shark attacks sa kasaysayan. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan na natin ating video. Siguro ay karamihan sa atin ay nakakita lang ng mga pating sa mga palabas gaya ng Jaws, The Meg, Deep Blue Sea, at marami pang iba. Dito rin natin nakuha ang takot sa mga pating dahil sa mga pinoportray sa mga pelikula. Totoong delikado ang mga pating, pero sa tunay na buhay, bibihira lang ang mga shark attacks na naitala sa buong mundo. Pero talagang kakatakutan to ng lahat. Una sa ating listahan, ang three thousand years old victim of shark attack. Recently, may na-discover ang scientist na nailibing na human remains na biktima ng shark attack. Pinangalanan ang three thousand years old skeleton na ito ng number twenty-four. Halos seven hundred ninety ang naitalang injuries sa mga remains ng kanyang buto. Puno ito ng mga sugat, punctures, cuts, at fractures. Sinasabi na ang mga posisyon ng mga sugat nito ay nagpapakita na buhay pa ang biktima nang mangyari ang pag-atake. Marami ang nagsilabas ng mga theories kung ano nga ba ang totoong cause ng attack na ito. Hindi pwedeng dahil sa metal weapons dahil nagkalat ang sugat. At tinignan din nila na baka galing sa terrestrial carnivores. Pagkatapos ng maraming research, nakita nila na pareho ang injuries ni number twenty-four sa mga injuries na galing sa isang tiger shark. Ang mga experts galing University of Oxford ay nakita rin ng mga pictures ng kanyang burial. May mga bite marks sa kamay at balakang, ang kanang braso at kaliwang kamay naman ay nawawala. Ang mga injury ni number twenty-four sa kanyang kamay ay nagpapakita na sinubukan niyang i-defend ang kanyang sarili at pinaniniwalaan na siya ay dumaan sa matinding hirap at trauma sa kanyang huling mga sandali. Pangalawa sa ating listahan ay ang the U S S Indianapolis. Ang Indianapolis ang deadliest shark attack in the history. During World War Two, pinadala ang U S S Indianapolis sa isang top secret mission na mag-deliver ng mga bomba na ibabagsak sa Hiroshima, Japan. Successful ang mission na ito, pero nung sila ay pabalik na, iatake sila ng Japanese submarines at sa one thousand one hundred ninety-five na tao na sakay ng kanilang vessel, nine hundred ang nakasurvive sa pag-atake. Doon nag-umpisa ang kanilang kalbaryo. Namuhay sila sa dagat nang walang pagkain, maiinom na tubig o kahit life jackets. Ilan sa mga survivors ay hindi na kinaya ang dehydration. Meron ding namatay sa saltwater poisoning, nalunod at namatay ng dahil sa mga sakit. Ang mga paggalaw nila sa tubig ang nag-attract sa mga pating. Sa pangatlong araw nila, dumating din ang mga rescuers. Sa kasamaang palad, three hundred twenty lang ang nabuhay nang dahil sa shark attacks. Hindi tiyak kung ilan ang namatay nang dahil sa shark attack, pero inestimate nila na nasa one hundred fifty katao ang namatay nang dahil dito. Pangatlo sa ating listahan, ang The Jersey Shark Attacks of nineteen sixteen. Marami ang naitalang shark attacks sa coastal shore ng New Jersey between July one to twelve, nineteen sixteen. Apat ang nasawi at isa ang sugatan. Nagkaroon noon ng heat wave at polio epidemic sa U S at karamihan ng mga tao ay pumunta sa beaches. Ang patuloy na pagrami ng tao sa waterside ang nag-alerto sa mga pating at humantong sa tinatawag na Jersey Shark Attacks of nineteen sixteen. Ang first attack ay nangyari ng July one. Si Charles Van Sant, twenty-eight years old, ay nagbabakasyon lang sa New Jersey noong mga panahon na yon. Bago mag-dinner, ay naisipan niya na mag-quick swim pero dito na naganap ang pag-atake ng mga pating. Ang legs ni Van Sant ang pinuntirya ng mga pating. Na-rescue pa si Van Sant pero namatay rin dahil sa sobrang pagdurugo. Isang Swiss bellman ang biktima ng pangalawang shark attack noong July six, nineteen sixteen. one hundred thirty yards ang nilangoy niya mula sa shore at dito siya inatake sa abdomen at legs. Na-rescue rin siya pero hindi rin nakasurvive nang dahil sa lala ng injury niya. Ang dalawang pag-atake ay nangyari sa parehong araw. May mga batang lalaki ang naglalaro sa stream at nakakita sila ng akala nilang board o malaking kahoy. Pero ito pala ay shark's door fin-fin na. Habang sila ay tumatakas, naabutan ng isang pating si Lester Stillwell at hinila nito ang eleven years old na bata sa ilalim ng tubig. Ang mga kasama ni Stillwell na nakatakas ay humingi ng tulong para mahanap ang bata. Nakita ni Waston Fisher ang katawan ni Stillwell. Iaahon sana niya ito sa tubig nang pati siya ay maagat din ng pating. Tinakbo agad sa ospital si Fisher pero hindi rin nakasurvive. Ang huling shark attack ay naganap noong July fourteen, nineteen sixteen. Si Joseph Dunn, fourteen years old, ang huling biktima dito sa shark attack na ito. Na-rescue agad si Joseph ng kanyang kapatid at kaibigan pagkatapos nito makipaglaban sa mga pating. Nadala siya agad sa ospital at nakarecover pagkatapos ng ilang buwan. Dahil sa mga kaganapang ito, sinira ang mga public beaches at naglagay ng net para maproteksyonan ang mga swimmers. Ang Jersey Shark Attacks of nineteen sixteen ang naging dahilan para katakutan ang mga pating at tignan sila bilang mga halimaw sa ilalim ng tubig. Sa isang iglap, ang mga taong dapat nagsasaya at gumagawa ng mga alaala ay nagkaroon ng mga bangungot at sila ay binawian ng mga buhay. Ikaw, kaya mo pa bang bumalik sa dagat kung sakaling ikaw ay nakaranas ng ganitong experience? Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging like ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado mapupulutan mo ng kaalaman.